Good ba na bumili ng replacement na auxiliary fan motor? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na namang na-question ano. At yun nga daw eh. Actually, napanood niya yung previous vlog ko at <laughs> inano ko nga doon yung 1,000 pesos na auxiliary fan motor. And actually, ang original nun is nasa 7,000 pesos. So goods bang bumili ng replacement na auxiliary fan motor? Well, ito, based on my own experience, no, the issue with 1,000 pesos, yes, hindi siya magpapa-overheat ng inyong sasakyan. Pero ang nagiging problema, pag nasa stop and go situation na yung iyong sasakyan, medyo humihina yung lamig ng aircon. Well, maybe dahil mas mahina yung ikot ng replacement na auxiliary fan motor. Kung i-compare ko do sa original, yung ugong eh mas malakas talaga at yung ikot ng blade is mas malakas. So yun yung advantage naman nung original. So if you have some money, go for original. Just an information lang, ano, usually ang auxiliary fan motor, kung more on city driving kayo, mga around 80,000 kilometers bago bumibigay yan. Pero kung more on highway driving kayo, it will last more than 100,000 kilometers. Now, kung sabihin na natin, okay bang palitan kahit hindi pa sira? Oo naman, mas okay yon. Kung halimbawa, alam mo, city driving ka, halos pure city driving ka, sumampa ka na sa 80,000 kilometers, if you have money, bili ka. Ikabit mo, then gawin mo na lang backup yung sira para in case man, in the future, bigla ka na lang matirikan o masiraan ng auxiliary fan motor, di ilagay mo yung replacement, di ayos na ulit, di ba? So, kumbaga, kahit saan lugar ka, basta may mekaniko, may gamit, magagawa mo yung sasakyan mo. So that's the idea lang naman kasi dito sa atin, kumbaga mas better yung piniprevent na natin. Oh, ito binigay ko na kung ilang kilometers yung posible siyang masira. Ayun, common na issue lang naman talaga dyan sa auxiliary fan motor is yung carbon brush niya, numinipis. Yun lang naman yung pinaka-common. Aside dun sa kanyang bearing. Kung ang question ninyo is okay ba siyang ipa-repair, well, para sa akin, hindi na recommended. Kasi ang nagiging problema dyan, yung kanal o yung dinadaanan ng carbon brush numinipis din. So ang ending, pag nagpalit ka lang ng carbon brush, hindi man masira o hindi man mapanipis yung carbon brush, pero yung copper na dinadaanan ng carbon brush, eh gastado na rin. So hindi na rin siya magtatagal. At yun, kung sakali man, sige, pwede namang i-repair talaga yan, isama nyo na yung bearing para isang gastos na lang. Kasi baka mamaya, hindi nga napalitan nyo nga ng carbon brush, pero after ilang kilometers, yung bearing naman yung naging problema. So ang ano doon, palitan nyo na rin para sabay-sabay na lang siyang maayos, no? So yun lang mga paps, no, yung suggestion ko with regards auxiliary fan motor. Goods bang bumili ng replacement? Kung may pera kayo, go for original. Okay?
Yung replacement, not recommended kasi pag sa stop and go situation o mainit, humihina yung lamig ng aircon. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, pero sa subscribe button sa baba, Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.